Ayan, malapit na po matapos. Kaya po, nagkagari naman po si tatay. Umagang umaga. Kagigising ko lang kasi po eh. Ayan po siya po. Siya lang po siya mag-isa po. Kaya po, push tayo. Baka mapano po tayo. Ayan, malapit na po magawa yung ano nila Jillian, Jace. La... Ayan po, magandang umaga po. Napaka silaw. Huh. Ganda kaya yan. Ayan po. Kaya po. Ayan, gumagawa na po si tatay. Baka mapano pa po. Mhm. Ingat ka lang po dyan, tatay.
Hmm.
Mm. Ayan po. Baka masilaw po kayo po. Ayan, ito. Magandang umaga. Magandang umaga po mga kaTechRam. Kay tatay.
Morning. Morning po. <laughs> Nagulat naman ako sa'yo. Magaling ka na. And morning po sa mga kaTechRam natin. Ito po yung ating ano, ito po yung ating pangalawang araw dito kaTechRam.
Kaya,
Binibigyan ko lang ng ano, ng time yung mga anak ko para magawa ko ng konting kasiyahan po.
mhm.
Kasi matagal na ho itong request nila eh. Kaso wala pong dumarating na ano. Hawakan sana to dito kaso
Ayan po. Ay, gumagawa na pong bahay po si tatay. Tatay Ram.
ito lang ano. Ibig sabihin sayang yung isang ano. Mukha, mas medyo mukha na siyang kubo ngayon kaTechRam.
<laughs> Hmm. Ayan po, bababa na po si tatay. Ayan po.
Ayan po siya. Ang galing eh. Magilo ka muna.
Hello po mga kaTechRam, magandang umaga po.
Okay.
Ano po siya. Bali ano po siya. Ah, parang yan ba? Ito po yung itsura niya kaTechRam. Yan po yung parang pinakakubo niya. Yan. Kahapon no, tuwang-tuwa na ho, tuwang-tuwa na ho yung mga bata nung nasimulan na ho siya. Tapos lalagyan ho namin ng pawid.
Parang bubong.
Order, order ho kami ng pawid. Tapos, yan, hagdan. Oh, try na pa pakita natin, Kuya Clark.
Hindi po, ako na po magbibideo kayo po.
Hindi, ikaw na para makita nila.
Hindi po, kayo na po.
Sige, nagaanan mo lang kasi pang mabigat ka na eh. Ganyan po siya. Ayan, tapos doon sa ano, sa taas. Yan, ganyan po siya. Para makita niyo lang, para makita niyo po yung laki lang. Nilagay po namin sa gitna po ng ano, gitna po ng mga puno. Para mas maganda po siya.
Ganda dito mag-view.
Ha?
Ay, ang ganda dito talaga mag-view. Napakainit lang kaso.
Ayan, ganyan po siya. Maganda ba?
Oo.
Ayan.
Hindi ako makaano. Kasi yung ano kasi po yung bubong eh. Na ano lang po.
Pakita na lang ho namin sa inyo kaTechRam pagka nalagyan na ho namin ng ano, ng bubong.
Dito ko.
Zian.
Morning. Good morning, Tatay.
Good morning. May Ben Ben.
That is one last one. We need to get more.
Yeah, I will.
Get more, diba?
Yeah. We will buy ano pa, yung sawali, pang bubungan man.
My bush.
Hmm. Ben, say good morning.
Good morning, tatay.
Nagtanggal na ba kayo ng muta niyan? <laughs> Ay, wala naman. Morning, Ben Ben. Wala pa sana.
Kala ko na dito si Ramshan.
Baka nasa friends niya. Ang ano nung ano? Ng araw?
Tatay.
Yes.
Ate Simon Queenie coming to to Tita Jack's room. No one is guiding them at the other house.
Hmm. Okay.
Because Tita Jack is there.
Ano mo din yung yung aircraft mo eh. Nilagay niyo pala ng
Hot. Where's my bushes?
Nang ano man?
Bushy, where are you, Bushy?
Oo. Hindi pwedeng wala dun eh.
Yan na sila. Yan na sila yata.
Kuya Jace!
Ay! Yan ba sila Kuya Nico?
Hi. Can we go up, up now?
Yeah.
Let's. Can I go up?
Mm. Hindi, okay lang. Oh, be careful na.
Nick, come here.
Ooh.
yan up? Hindi pwedeng mag-up si Raven.
Come here.
Hindi pwedeng mag-up.
We can go at the second door.
Yeah, yeah, sige. Dad, di pa.
Touch me,
Mm.
wow, see?
Excited na. Excited na sila.
It's a great, great wow.
You can sit there. Mm.
Yes, that I actually remember we have a room.
You know this?
Where did we put the room at this?
Ito.
Yeah.
Hawakan niya na yung linagay ko dyan. Yung...
If you're at the very side.
Yan.
Yeah. <laughs> This is so cool.
Imagine Raven was here and this is falls on there.
Pupunta na nata si Rapino. Init pa ano?
Raven actually don't know how to climb that. He thought he would fall down. Hi, guys! Hi! You want to go at the tree house? Yes! Come here! This is a great Did you
You cannot go there pa.
Did
know?
You want?
What?
Ah, you want more?
that maybe, I mean, Tito Look, oh.
You must buy more wood. Still four. Raven just came out for a long, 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 very, so many days.
Tito Ram, you know. Tatay, what's that for?
Like ten days.
It's, ano, you, you can sit there.
You want to go to the second floor? Yeah. I can see the top of this tree. Look up.
Hey, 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 hey.
What? It should be sturdy though.
Look at the grass.
Guys, it should be sturdy though. Mm.
I will take a picture, oh. Masama ka dito, Clark, oh. Naiya ka pa. Uh, picture.
You're covering Gian. Ah, picture.
Eh, naharangan.
Smile, Gian. Okay. Yung isa. Ben, a picture. Ben, picture.
What about this?
What?
This thing. The sharp thing.
It's not yet done pa.
I'm not done pa.
Can I go there again? Where I'm going down. Ah. Hello. Hello. You can go.